Sa syudad po ako nakatira pa, construction yan. So yan lang po ang hanap buhay ko doon sa syudad. So dito po, nag-adjust po ko dito kasi hindi po ko marunong dati mag-uutod ng palay, mag-aani ng palay, hindi po ako marunong. So marami namang mga opsyon dito na magawa mo na paraan, sa mabuting paraan lang po. Pursige ka lang po nga maghanap buhay. So kung hindi ka magpursige, ay hindi ka maghanap buhay dyan, ay hindi ka magbibilad ng araw, wala kang kakain dyan. Kung ikumpara natin ang ibang bata yan, pag once nga sabihin mo yan sa kanila nga dalhin yung kapatid nila, hindi yan magdadala ng bata sa school. Pero hindi ko po alam kung ano ang natutulong po ni Angelo Banyo sa akin. Ba't niya pursige niyang dadalhin ng kapatid?
Masipag po ako para maglaki po, may pangarap ako para matupad yung pangarap ko. Mahirap po nga hindi magtapos ng pag-aral. Pag hindi ka na nakatapos ng pag-aral, magtrabaho ka na magsasaka. Kasi nang kumbaga maggarab ka, mga ugtudlaw, tinit, mas maganda kung hindi ka magsasaka.
Kung minsan, absent siya sa umaga, yung kapatid na matanda, nag-aaral. Pagkatapos, pagkahapon, nag-aaral siya yung kapatid na matanda, siya naman yung absent. So, parang naawa rin kami. Sabi namin, mag-aral ka na lang, dalhin ninyo yung batang kapatid ninyo. Makakain pa siya dito kasi nag-feeding man kami. So yan, dinala nila hanggang kung minsan maawa kami kasi yung kapatid na maliit, matutulog kung hapon. So dyan, pinatulog ko <laughs> dyan sa divan. No? Tapos kung minsan mainit, kaya kung minsan brown out. So pinaypayan, hala paypay na paypay. <laughs> So siyempre, naiintindihan namin kasi may mga anak din <laughs> kami noon. So para makapagtapos din sila ng pag-aaral. Kasi kawawa naman, wala nang nanay, hindi pa gid makapagtapos ng pag-aaral. So sayang ba ang mga bata? Kawawa.
So, ma'am, paano po pagka ganun? Ano pong tinutulungan niyo po siya?
Oo, pinapatulog para hindi na lang Mag-ingay, mag-iyak.
Pag ganyan, hindi na po siya maka-participate.
Hindi na.
Pero hinahayaan niyo na lang po.
Hinayaan na lang kasi mag-iyak man. Kawawa.
Dapat po magtutulong ang pamilya para kung isang nagtatrabaho ang isa wala. Dapat yung kapatid, ialagaan nyo, huwag niyong awayin. Hindi po ako napapagod mag-alaga sa kapatid ko, eh kapatid ko rin yun.
Kinunan ko siya ng picture kasi na-inspire ako. Na-inspire ako sa kasamahan ko noon. Nag-share siya sa akin na meron siyang estudyanteng natulungan. So sabi ko, naisip ko, ako kaya ko rin. Tapos naisip ko din na meron din akong estudyanteng pwedeng tulungan. After ko na i-post siya, hindi ko na na-monitor kung anong nangyari sa post na ginawa ko. Hindi ko alam na nag-trending na siya. As of now, meron na po tayong 24,079 shares po ng na-post ko na nag-viral na picture ng mga bata. Yung likes naman, umabot na ng 36,000. Ito po yung isang message ko dito. Grabe, nakakaiyak po yung storya ng mga bata and at the same time, nakakabilib din po, nakaka-inspire. Sobrang natuwa ako, tapos parang maiyak nga ako kasi marami palang gustong tumulong sa mga bata. Tapos maraming nagpapaabot na ng mga tulong, marami nang nagsasabi na sila na yung magpapaaral sa mga bata. So, sobrang tuwa ko po kasi alam kong masusolusyonan na po yung problema ng mga bata at matutulungan na sila hanggang sa makapagtapos po sila.
Ito po ay bigay po ito galing sa tumutulong na tao. So, binigay po ito, hindi po ito bigay lang na Para lang sa akin, so ang mga bata, nag-viral sila. Ito po ay sinina. Mga sinina ng bata.
Mga damit.
Oo, para kang Jericho.
Mm.
Ito. So, yung sapatos na, ito po, mga school supply. So, hindi ko alam kung sino yung nagbigay, basta inabot lang dito sa akin.
Mm. Mm.
So, maraming salamat po sa inyo kahit hindi ko kayo kilala.
Di after na nag-viral sila, dumagsa ang mga tulong. And then nakikita ko, may isa akong nakitang bagay na wala pang nagdo-donate. So, nag-decide ako na ibigay yon buwan-buwan para sa kanila yung budget ng isang kabang bigas nila buwan-buwan.
Kasi yung akala ko.
Isa sa mga talagang kaugalian na natin ay yung matulungin. That's why na-coin yung term na bayanihan. So even before the advent nitong social media, kusang matulungin na talaga ang Pilipino. Second, ang mga Filipinos ay more emotional than rational being. So ito ay based on studies, talagang well-documented yan, na tayo ay more emotional side. Now, ipaghalo mo ngayon itong mga situations where napropropagate ng technology, so-called social media, indeed, it would become viral. And so, makikita mo doon that it becomes a moving force to mobilize people to a desired act.
Ang pinakagusto ko pong binigay sa amin, mga damit. Kasi po, may susuotin na po kami bagong damit. Dati po, ang sinusuot po naming damit ay luma na. Pare yung damit po naming puti at short po namin, yung short po namin di color pang eskwela. Noong buhay pa po si Mama, nagtatrabaho po sa nangangag-ag, kung may kwarta, binabakla na kami bago nga bayo. Nung namatay, wala na.
Dira lang kamo, dira lang. Hindi magkatuto.
Ang naramdaman ko po ay masaya. Mahirap, pera po. Kaya kasi walang pagkain. Kaya ngayon, may pagkain na kami. Nagpasasalamat po ako sa nagbigay ng mga pagkain.
Ilang sa mundong katotohanan, kahit musmos pa lamang.
Tay, saan galing yan?
Wala.
Ano kayang laman, Tay? May idea ka?
Sa isip ko yan na panghanap buhay yan. So hindi ko pa na alam kung anong laman yan. Pero sa alam ko ito, panghanap buhay.
Gulat ka?
Gulat na gulat kasi hindi ko inaasahan to eh.
Sige, buksan natin, Tay.
Buhatin ba buhay o mangiiwan? Hindi ko naiisip na pasan ko ang daigdig.
Hindi ka magtinda.
Hindi siya pabigat, siya ay ang aking kapatid. Hindi ko nadamang pinapasan ko ang daigdig.
Thank you, Talia.
Ayan, Tay. Lalagyan niya ng... Ayan. Labas niyo yan, oh. Mga juice. Pwede kayong magtimpla, tapos yun yung ibebenta.
Enjoy. Enjoy.
So maraming salamat po sa nagbigay po ng tulong. Malaking tulong po ito sa mga kunting hanap buhay po na parang mayroon ako mapagkukunan na pera kahit kunti.
Magpasalamat ko sa bulig namon. Ma'am, salamat sa pag ano niyo sa amin, pagtulong nga mabiral sa Facebook. Proud po akong nakilala ng mga tao kahit sa ibang bansa. Mabait pa talaga silang tumulong.
Doon sa bahay, kasi yung lupa kasi ay hindi sa kanila yon. So dinig up yun ng barangay kapitan para maayos yung pagkagawa na pag ipatayo na natin yung bahay ay hindi na sila mapaalis. So ngayon, pinaprocess ng punong barangay doon na maghingi sana sila ng parang deed of donation doon sa may-ari. Ready na yung mga materialis natin. Kaya lang ang problema lang ang yung location. Doon sa trabaho, okay na yung municipal government na bibigyan siya ng trabaho. Mataas pa din yung pangarap niya na maiahon yung mga bata niya sa kahirapan.
Sa akin, personally, naka-inspire eh, sa mga bata na kasi ngayon mga bata eh, konting ano, hirap lang sa school, mag-absent. Sa kanila, kahit na ganun ang sitwasyon, ay porsigido pa din silang mag-aral.